Na namang palaban sa pagkanta at biritan ang makakakwentuhan natin ngayong umaga. Kaya naman, good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Princess Imperial.
Good morning po. Good morning po sa inyong lahat.
Good morning, Princess.
Good morning po.
Okay, una sa lahat, nakilala ka dahil sa pagsali mo at iyong mami bilang Imperial Duo sa isang TV singing competition dito sa ating bansa.
Yes po.
Baka pwede mo kaming kwentuhan tungkol sa naging experience mo.
Nung sumali po kami doon sa TV competition, sobrang saya po kasi first of all po, kasama ko po yung mother ko, makakabond ko siya. Then, second of all, of course po makikita ko po yung mga <laughs> idol ko doon, yung mga coaches po. And third of all, super saya kasi makikita mo yung mga tao nagsusupport sa'yo habang nandun ka sa gitna ng stage. Parang having fun.
So yung mami mo ba kasing galing mo kumanta?
Ay, yes po!
Wow, ganun.
Kasing galing po. Pero hindi po talaga. Mas magaling po mother ko.
Ah, mas magaling pa siya. Ay, narinig namin yung kinanta mo kanina eh, na talagang nagulat kami dahil di namin alam saan galing ang <laughs> boses mo.
Opo. Opo.
<laughs> Considering na petite ka pero ang taas ng range mo.
Opo. Opo.
Paano nag-start ang idea ng Imperial Duo at ano nagtulak sa inyo ng mami mo na simulan ito?
Naisip po namin yun kasi po, yung tawag, yung pangarap po ng lolo ko po is gusto po namin ipagpatuloy and yung papa po ni mama na pumanaw na po, gusto po namin ipakita sa kanya na ngayon, nandito po kaming dalawa ni mama, nagbabanding together and just having fun.
Pero curious ako, yung lolo mo ba kumakanta rin?
Yes po, yes po, and her mother po.
Wow, so buong pamilya mo kumakanta.
Yes po, yes.
Nakakatuwa naman. Para kayong Von Trapp family ng <laughs> Sound of Music.
Opo.
Okay, habang nakilala ka nga sa mundo ng musika, balita namin ay pinagsasabay mo daw ang pag-aaral mo rin. Paano mo nababalanse ito ng maayos?
To be honest po, sometimes medyo mahirap, pero at the same time po, kailangan ko po talaga i-balance. Of course, kung may time ako sa paglalaro, may time din ako sa pagpapractice at may time din ako sa school.
Oo.
Yun po.
I guess kung talagang gusto mong gawin, no, talagang magsisipag ka na ma-achieve yun.
Yes po, para sa pangarap.
Okay, anong mensahe mo para sa mga kabataang nais ring magtagumpay sa industriya ng musika?
Of course, kailangan nyo lang po ng confidence, inspiration, motivation, and lots of more. Kailangan nyo lang isipin na, ay, andito lang pala ako dito, nagsasaya, and hindi ko alam, andito na pala ako sa entablado na parang effortless and confident.
Ayan. Actually, pag makita ka sa personal, pwede kang anak ni Catriona Gray.
Ano ba mga dapat abangan sa'yo ng publiko? May mga upcoming events ka ba? And please do invite our mga ka-RSP to follow your social media accounts.
Gabayan niyo po ako sa The Voice Kids. And of course po, and yes, my social media accounts po, yung TikTok po namin, Imperial Duo, and Facebook as well.
Social media accounts?
And then, that's it po.
Alright. Thank you very much sa pakipagkwentuhan sa amin this Tuesday morning, Princess.
Thank you po.
Pero hindi ko na po patatagalin pa ang chikahan na ito dahil gusto kong ulit marinig ang iyong beautiful voice. Kaya naman, the stage is yours, Princess Imperial.
Thank you po. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit at ako pala'y naging isang hangad, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Ang damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong dadaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pagbabayarin mo. Tignan mo ang katotohanan na tayo pare-pareho lamang. May damdamin ding nasasaktan, ang puso mo'y nasaan? Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit at ako pala'y naging isang hangad, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Ang damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na.
At ito ang iyong dadaan. Ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit sa luha, pagbabayarin mo. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang malalapit, nasasaktan ang damdamin. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang malalapit, nasasaktan ang damdamin. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin?